Laki nito, oh. Ayun na, ayun na, ayun na. Oh! Tawagin na lang natin to yung isa na si ano. Si Casimero to, Casimero. Ito yung Casimero. Tapos ito si Inoue. Tingnan natin. Yan, si Inoue. Tingnan natin kung sino mananalo, ha. Ang malaking katawan ni Casimero, ha. Pero mahabang galamay nito ni Inoue. Okay, sige. Simulan na natin. Mga kachuchu, simulan na natin. Palabasin muna natin to si Inoue. Ayan na si Inoue. Ayan, oh. <laughs> Nagtakbuhan na sila. Nagtakbuhan na. Ang laki, oh. Ang laki nito, oh.
うわ
Ayan. Labas natin isa. Ayun pa. Ayun na, ayun na. Ang laki nito, oh. Ito, laki ng tiyan. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na sila, ayun na. Oh, takbo, takbo si Inoue. Oh, kapit.
兄弟かな。